Medyo matagal na yung last mo, ah.
<laughs>
Gawa ka ng pelikula.
Produce.
Ah, tanda na tayo.
O producer. Produce.
Ah, siguro pwede, ha?
Hindi niyo po nami-miss.
Namimiss, syempre.
Oo.
<laughs> Tignan natin. <laughs>
Ano nangyari dun sa ano, yung pinopropose ni ano na kayo? Ikaw, si Bong, si Robin,
Senator Bong.
Oo.
Senator Lito.
Ano, Expendables ba yan?
Oo, parang ganun.
Ako, si Lito, si Bong, Robin, and sila, yung mga action stars.
Si Robin.
Wala, hindi natuloy yun.
Ay,
Bakit kaya?
Hmm?
Bakit po kaya?
Wala. Secret.
si Coco nga daw dapat director.
Secret.
Secret?
I don't think so.
Secret din. Ay.
Sen, controversial yung pahayag mo tungkol sa VMX.
Yun nga.
Talagang marami nag-react.
Viva Max.
Oo, Viva Max.
<laughs>
It is also a cause for alarm, no? Of alarm. Kasi yung mga pilalabas ng VMX, medyo ano na eh, hindi maganda sa mata ng mga kabataan.
May border na po.
Ako, I don't care pagka mga adults ang nanonood. Pero pag naka-access yung mga minor de edad, eh hindi yata tama. No? Kasi anybody can access eh. Even a 12-year-old kid, a boy or a girl can access eh. Imagine going to school tapos magte-telepono, mapanonood rin yung mga erotic scenes ng mga
Mga sagad, ganyan.
So siguro that was a wake-up call.
Alam na alam.
No? But I have already talked with Vincent. He asked for a meeting with me at nag-lunch kami. Sabi ko, kailangan magkaroon kayo ng safeguards or safety nets na hindi maka-access yung mga bata. And ano naman, they're going to comply. Yun lang naman ang worry ko. Nothing, yung kita nila, I don't care <laughs> naman kung magkano kinikita nila. No? They said that meron na silang 12 million subscribers. Okay lang. Pero huwag naman maka-access yung mga bata.
Yun lang naman yung concern.
Yun lang naman ang aking concern.
Kasi siyempre yung reaction ng iba parang, ay, si Senator artista ka naman, mga ganun.
Eh, Sen,
Well, oo nga. Siyempre, ihiwalay ko yung pagka-artista ko sa pagka-senador ko. This is, of course, an issue of national concern kasi mga bata ang maapektuhan dito.
Sen yung ano, yung Senate, ano daw for kanila Maris at saka kay Anthony.
See?
Meron